Si Ka Monica. Asan po si Ka Monica?
Sa
Taas kamay po, Ka Monica. Ah, so, opo, dyan siya sa unahan. Okay, tama po yan, ma'am. So, pag tinawag po, dito na lang po sa harap. So, dyan ka na lang po, Ka Monica, sa gitna. Singing of Pilipinas Kong Mahal. Again, may we request our surrenders to please rise.
Pagbayan dapat.
Oh. Before, mga kasama, before natin sindihan ng kandila, yung MC, tatanungin muna kayo, ha? Okay? Mga kasama, sa inyong kinasasandakan na kadiliman, ano ang inyong dilim? Yun, ha?
Bago po yun sindihan, ano? Pag naka-live na.
Kami sasabihin din siya. Ngayon, ha, yung cue, habang sinisindi.